Hello po mga kalaki! Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. Syempre po mga kalaki, kalagitnaan na po ng January mga kalaki 2024. Dahil mga kalaki, sa oras na ito, tayo po ay nagsumada po ng mga private lucky numbers, extra lucky numbers, tsaka combo lucky numbers. Syempre, ibibigay po natin yan sa inyo mga kalaki ngayon pong alas 11 po ng umaga. At ang gusto ko po syempre mga kalaki, ikaw ang unang makakakuha nito. Yung mga nanonood nito na talagang halos nag-aabang araw-araw, araw-araw, oras-oras, lagi-lagi. Ganon. Mga kalaki, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin po kami ibigay sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po eto na po mga kalaki, ibibigay natin mga lucky numbers. Ito po ay para po sa abroad at Pilipinas. Ito na po, umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers natin ay number 29, number 38, number 53, number 17, number 54, number 42, number 61, number 23, number 18, at number 12. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 29, number 33, number 37, number 31, number 24, number 20, number 15, at number 6. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Siyempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 17, number 28, number 33, number 37, number 14, number 11, number 9. Ayan po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 abroad din o 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Agad-agad na to, di ba? Siyempre yung iba nagugutom na dyan. Kaya ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers abroad, 1 to 29 o 1 to 25, number 21, number 24, number 14, number 11, number 10, at number 23. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 5, number 1, number 3, number 3, number 7, at number 2. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. Isunod na po natin dyan ang 5-digit lucky numbers abroad. Kaya mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 32, number 38, number 40, number 29. Ayan po mga kalaki. Tapos na po ang lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices na naman ng mga 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. At yun po yung ibibigay natin ngayon sa inyo. At sana po makuha nyo po mga kalaki, mailista nyo dahil ito po ay mga masuswerteng numero po, mga tips at mga ideas na baka sakaling magustuhan mo. At syempre mga kalaki, para po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, dapat nakapollow po kayo sa tamang account. Hanapin po sa Facebook, ha, Red Parunquin po, na meron pong 318,000 followers. Ayan, i-check niyo po ang mga followers natin. 318,000 followers sa Facebook. Meron po tayong second account sa Facebook, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, at meron pong 50,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po natin sa Facebook. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,400 followers. At syempre TikTok. Ayan po. May TikTok po tayo mga kalaki. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account po natin na pwede kayong humingi ng lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, mag-request ng mga code. Kapag po kayo ay nakita ko na naka-comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow, dapat naka-follow, automatic po may lucky numbers kang matatanggap sa amin. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers sa amin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Lagi ko pong sinasabi, last year pa yan, nung nag-umpisa tayo sa private consultation, marami tayong napapanalo, marami din pong hindi. Ang importante po, legit na legit po na nagpapanalo po tayo ng mga followers natin sa mga lucky numbers. Kaya po dumadami ang mga followers natin. Okay, so private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. 3 buwan po kaming magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Wala po itong pilitan. Kaya kung interesado ka, mag-message ka na sa messenger ko at make sure na makakausap niyo po ako. Magbi-video call tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, tandaan nyo, lucky numbers namin, 3 days po yan bago palitan. Ito na po ang 642. Ang 642 natin ay number 27, number 13, number 28, number 4, number 33, at number 40. At ito naman po ang 645. Ang 645 natin ay number 29, number 21, number 37, number 38, number 18, at number 12. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649, number 42, number 24, number 16, number 27, number 35, at number 11. At ito naman po ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number, ayan na po mga kalaki, number 12, number 38, number 17, number 16, number 28, Number 37. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 658. Ito na po yung pinakalas. Ito na po mga kalaki. Number 20, number 15, number 14, number 24, number 26 at number 5. Tatayaan ko yung 658 na yan mamaya. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Make sure po mga kalaki ang lucky numbers namin aalagaan nyo, huwag niyo po agad bibitawan ha. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo. Uy, saan na naman to? Ito po mga kalaki, shout out po tayo. Yung mga nagpa-shout out kanina, ito po sa may Abra. Eh, Abra, uy. Abra dyan. Oh, nakarating na ako dyan sa Abra. Barangay San Juan sa Abra po. Hello po, San Juan ba? Tama ba? Hello po sa mga taga-Abra po dyan. Maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo po dyan. Ay, San Juan family <laughs> pala. San Juan family dyan sa Abra. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Congratulations po at napanalo ko na po ang Abra kung di ako nagkakamali. At syempre po, sa mga nagtitinda po ng mga gulay naman po dito sa may o Talavera, Nueva Ecija sa amin yan. Malapit-lapit na yan. Talavera, Nueva Ecija, mga vegetable vendors, fruits vendor. Hello po. Maraming salamat po sa panonood nyo. At nawa po ngayon pong January bago po matapos ito, mapanalo ka namin. So claim it, claim it, claim it. Mananalo po tayo mga kalaki. Good luck at maniwala po kayo. Pag dito kayo nakatutok sa amin, aalagaan namin kayo. Lagi kami magbibigay ng magagandang tips at mga numero para po sa inyo, para po sa ating lahat. Pilipinas yan at abroad. Good luck!